Parang may naaamoy ako ah. Sabi na eh, may golden cricket dito oh. Ito ang paborito ng mga spider. <laughs> Anong pangalan mo, sisig? Masarap ba ang sisig na spider? Tikman natin yan. <laughs> Habulin, habulin, tumakbo ng matulin. Ayan na ako. Kakain tayo ng sisig spider. Ubos. <laughs> Ay, may nakakita na naman sa atin. Huwag na natin siya patakbuhin. Dito ko siya kinakain pero doon siya napunta. <laughs> Ano ba yun? Attached to the cobwebs? Pwedeng sumabit doon? Wedding ah. Oo nga no. <laughs> Ganito yung bahay ng gagamba sa amin eh. Spider swing. Wow! Ah, nakapo, sumabit yung sapot ko. <laughs> Tulong! Ah! Naipit ako, pakiputol po yung sapot ko. <laughs> Ah! Ouch! Ang hirap naman maging gagamba. Chichibog na naman tayo. Yum, yum, yum. Ah! Ang sarap! <laughs> Lahat ng gagamba makikita ko, kakainin ko. <laughs> Walang makakatakas sa akin. Tumakbo ka na. I'm coming to get ya. Dedent, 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 dedent. Huli ka! <laughs> Busog, lusog. Ako ang gagambang botchog.